Bumuelta ang P N P sa naging pahayag na walang naitalang patay mula nang suspindihin ang illegal drug operations. Nagbabalik si Lala Babilonia.
Binueltahan ng Philippine National Police ang pahayag na walang naitalang patay simula nang suspendihin nito ang operasyon kontra ilegal na droga. Ayon sa datos ng P N P, mahigit dalawang libo ang nasawi na drug suspects mula nang ipatupad ang Oplan lang sa nasabing mahigit dalawang libo. May mga kaso rin naman kasi ng vigilante killings. Ayon kay P N P Chief Ronald Bato de la Rosa, mailap talaga ngayon ang mga vigilanteng grupo dahil mas madali silang matutunton ngayong wala na silang sasabayang police operations.
Ibig sabihin, nag-stop lang yung mga vigilante sa kanilang gawain. Dahil pag ngayon, tuloy-tuloy sila sa mga ginagawa nila, pumapatay pa rin sila, pero nag-declare na ako now, stop our uh, anti-drug operations, meron pa rin uh, namamatay na gano'n, di madali na silang habulin.
Samantala, ayon sa tagapagsalita ng P N P na si Senior Superintendent Leonardo Carlos, hindi pa rin titigil ang pulisya sa pagpapatupad ng batas. Ang pagkakaiba umano ngayon, wala na munang mga planadong operasyon ng pulisya tulad ng Oplan Tokhang at Oplan Double Barrel. Sinagot din ni Carlos ang pahayag ni Senator Leila de Lima na P N P di umano ang pinakaorganisadong kriminal na grupo. Aniya, mas marami pa ring mga pulis ang matinong magtrabaho.
Uh, that's uh, very sweeping ano eh. Tingnan lang ho natin yung resulta ng ginagawa ho ng Philippine National Police. Yun nga ho, ang sinasabi namin dito, yung gawain ho ng iilan, eh, hindi naman ho yun yung Philippine National Police. Uh, pansinin ho natin na mas marami ho talaga yung mga matitinong pulis nagsasakripisyo araw-araw.
Kasunod ng pagsuspende ng P N P sa kanilang mga operasyon kontra droga, walang naitalang namatay na drug suspect sa buong magdamag sa Metro Manila. Para sa C H R o sa Commission on Human Rights, ang pagsuspende ng P N P sa kanilang anti-drug operations ay pag-ako raw ng kapabayaan at pang-abuso sa kampanya kontra droga ng administrasyon. Live mula sa Quezon City, may report si Ivan Mayrina. Ivan?
Yes, uh, Jessica, itong internal cleansing nga daw ang bibigyan prioridad ngayon ng pambansang pulisya kasunod ng suspension ng Oplan Tokhang. Pero isa pa raw sa kailangan sagutin ng pulisya sa ngayon ay ang tanong kung tunay nga bang nagiging matagumpay ang tinatawag na all-out war ng gobyerno kontra sa droga. Tahimik ang nagdaang magdamag sa Metro Manila kasunod ng pagsuspindi sa Oplan Tokhang at mga operasyon kontra droga ng P N P.
Tanong natin mga sarili natin bakit? Dahil ang, ang covered lang ng instruction ng Chief P N P dapat yung P N P. Eh ba, bakit parang pati yung mga vigilante sumunod?
Na wala sila napatay, walang, uh, walang riding in tandem, walang pinasok sa mga scientists.
Mas mabuti na raw ito ayon kay P N P Chief Ronald Bato de la Rosa para mabisto na ang mga vigilanting nakikisakay di umano sa kampanya kontra droga.
Nag-declare na ako na stop our uh, anti-drug operations, meron pa rin uh, namamatay na gano'n. Di madali na silang habulin, madali silang ma-identify dahil oh, si, sino pang gumagawa niyan?
Sa Caloocan City na may pinakamaraming deaths under investigation, binuwag ng lahat ng mga station anti-illegal drug unit o S A I D.
Na-observe din natin na wala tayong death under investigations uh, simula nung na-declare ng ating mahal na Pangulo at ating Chief P N P. Himay-himayin namin kung anong mga possible na uh, suspects or any personalities or groups na pwedeng uh, responsible dito mga D U I.
Kung tahimik sa Metro Manila, sa San Mateo Rizal, isang drug suspect ang napatay. Ayon sa pulisya, bigla raw pinaputukan ng suspect na si Tamano Hani Kasan ang kanilang sasakyan kaya napilitang gumanti ang mga pulis. Paglilinaw ng pulisya, wala silang operasyon sa lugar kung saan nangyari ang pamamaril. Ang pagsuspindi sa Oplan Tokhang at mga anti-drug operation ng P N P, ipinag-utos si Pangulong Duterte matapos madawit ang ilang pulis sa isyu ng pagdukot at pagpatay sa Koreanong negosyanteng si Ji Ik-ju. Kasabay nito ang pagbuwag din sa Anti-Illegal Drugs Group ng P N P. Kaya ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A muna ang mangangasiwa sa mga anti-drug operation. Pero may agam-agam si N C R P O Chief Oscar Albayalde.
Yung uh, mga uh, members. Pero yung uh, protocol naman dyan is the P S G. Makita naman siguro natin na magiging problema lang naman dito is yung mga street level pushers. Kasi yung P D E A are focused dun sa mga high value targets, no?
Okay.
So dun lang siguro medyo mapapabayaan ng konti dun sa street level pushers.
Pabor naman ang Commission on Human Rights sa O C H R sa pagsuspindi sa Oplan Tokhang.
It, it in effect is an acknowledgement that there are lapses and there are abuses. And we of course call for um, accountability uh, for the deaths thus far uh, resulting from um, Oplan Double Barrel and Tokhang.
Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, sana'y matuto raw ang gobyerno sa pagkakadawit ng ilang pulis sa isyu ng Tokhang for ransom.
Sana ay uh, kunin itong wake-up call, matutunan ang mga mapapait na leksyon ng Project Tokhang at mag-adopt ng isang mas uh, komprehensibo, mas enlightened at di hamak na mas epektibong approach na may mabigat na pagpapahalaga sa public health response sa drugs problem.
Samantala, naglabas ng Temporary Protection Order o T P O at Writ of Amparo ang Korte Suprema laban sa mga pulis na nireklamo ng pang-aabuso sa Oplan Tokhang Agosto ng isang taon sa Barangay Payatas sa Quezon City. Kabilang sa mga inireklamo si P N P Chief De La Rosa. Sa inilabas sa T P O ng Korte Suprema, bawal lumapit ang mga inireklamo ng hanggang isang kilometro mula sa tirahan at pinagtatrabahuhan ng mga nagpetisyon. Sumbong kasi sa korte ng mga nagpetisyon, tinatakot daw ng mga pulis sa mga residente para raw manahimik. Kaugnay ng operasyong ikinasawi ng apat na suspect sa droga at ikinasugat ng isa.
Inutusan na ng Korte Suprema ang Court of Appeals na agad i-raffle at dinggin ang naturang kaso. Sa ngayon, naabot daw sa mahigit limandaan kaso ng pagkamatay na may kaugnayan sa war against drugs ang pamahalaan ang hawak ng C H R. Jessica, kausap natin kanina ang uh, hepe ng Quezon City Police District at kanyang sinabi na itong uh, suspension ng Oplan Tokhang ay temporary lamang. Patuloy silang magmamanman sa mga drug personalities, hindi sila mag-ooperate, pero oras sa i-lift itong suspension ay ready to pounce uh, daw sila. Ika nga sa mga drug uh, personalities na patuloy nilang imomonitor. Jessica.
So Ivan, positive development para sa C H R itong pagsuspinde sa Tokhang o uh, itong uh, Oplan Double Barrel o War, War Against Drugs.
Yes, Jessica, matagal na namang vocal ang Commission on Human Rights, lalo na dun sa mga tanong na itong mga nangyayaring patayan, yung mga nanlalaban, are in fact extrajudicial killings na kailangang imbestigahan at kailangan may mapanagot. Uh, Jessica, ang stance kasi ng uh, Commission on Human Rights dito, basta may namatay na drug suspect, drug personality, at ang sinasabi ng pulis ay ito ay nanlaban, kailangan daw it is something that the court should decide kung uh, appropriate nga ba yung ginamit na puwersa ng pulisya para mapatay itong uh, drug suspect. Iyan ang kanilang pinaninindigan. Kaya itong suspension ng Tokhang na ito, ng Oplan Tokhang na ito at mga anti-drug operations ay isang magandang pagkakataon daw to, to assess, ika nga, if the police is doing this right.
Mm-hmm. Liwanagin lang natin na, Ivan, no, before we proceed to further discussions, dalawang klase ng pagpatay na nakikita natin this past months, no?
Mm-hmm.
Yung uh, ginagawa ng pulis o yung tawagin na nating legal P N P operations, at meron din yung D U I in terminology ng P N P, ano, o E J K sa iba, no?
Yes.
Uh, magkaiba ito at repeatedly sinasabi ni uh, General De La Rosa, even the President himself, no, sinasabi nila, wala kaming, walang kinalaman ng gobyerno dun sa nakikitang minasking tape pa, yung uh, nilagyan pa ng karatula, kasi sa tingin nila, pa ang pulis, pag pumatay, papatayin na lang, di ba?
Mm-hmm.
Eh, hindi na nila, they will not go to the extent na bibili pa sila ng, ng duct tape o ng masking tape, ititape pa yung pinatay at lalagyan pa ng karatula.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, in other words, hindi raw yan gawa ng mga pulis. Curiously, to, nung nasuspend itong uh, Tokhang, eh, wala nang, wala na rin kaso ng D U I o E J K. Anong tingin ng uh, C H R dito, Ivan?
Yes, uh, Jessica, ito nga ay yung uh, coincidence. Parang mahirap siyang i-ignore, ano?
Mm-hmm.
Na ang uh, nabanggit nga nitong si Senator Lacson, ang order ay sa pulisya. Pero bakit pati yung mga sinasabing mga vigilante o yung mga sinasabi ng mga pulis na baka naman sila-sila nagpapatayan, yung mga, I mean, among the, the drug gangs, uh, the, the drug group, sila-sila nagpapatayan, bakit pati yon ay uh, tumigil? Yan nga, Jessica, ang kailangan daw uh, mabigyang, uh, ma- ma- mapagtuunan ng pansin ngayon ay maimbestigahan niya mga yan at may mapanagot. Dahil as of this date, Jessica, uh, almost seven thousand deaths according to the C H R. Uh, official count ng pulisya ay two thousand plus uh, deaths na related dito sa mga sa kanilang mga anti-drug operations, but not a single case filed in court against a police officer dito sa mga mga kaso ng mga may mga namamatay na drug personalities. Kaya yan daw ay uh, dapat talagang pagtuunan ng pansin. Otherwise, uh, magpapatuloy itong tinatawag nilang culture of impunity o yung walang uh, nananagot at talaga napaka-brazen na mga nangyayaring pagpatay. Kaya tuloy medyo nagkakaroon tayo ng hindi magandang imahe sa international community.
Pero ang C H R ba, nagsasagawa ba ng sarili nitong investigasyon sa E J case o D U Is, uh, Ivan? Kasi ang nakikita ko lang, naririnig ko lang from uh, C H R ay yung pagtuligsa nila dito sa nangyayaring mga patayan. Pero we haven't uh, been updated kung may, may sarili bang investigasyon ang C H R sa E J K o D U I.
Jessica, ang paliwanag nitong si Chairman Gascon sa akin kanina, we can't keep up. Ika nga, kung ang mga nangyaring pagpatay ay limang libo, pitong libo, ang hawak nilang kaso nasa five hundred lang. Dahil sa dami at sa bilis ng pag-pile up ng mga kaso, kukonti ang kanilang mga tao, marami mga natatakot magbigay ng kanilang mga testimonya, kaya hindi sila makakope doon sa dami ng mga kaso. Ang isa pang problema daw nila, at nananawagan din sila sa Prosecution Service ng uh, Department of Justice, kumpleto na daw ang kanilang mga ebidensya, marami na silang mga nakalap na mga dokumento at testimonya, pero wala pang naipa-file na kaso ang Prosecution Service. For whatever reason, nagiging mabagal daw ang mga pagsasampa ng mga kasong yan, which is also a source of frustration para sa C H R.